Iyon, good morning, good morning mga bro. Mga today Saturday. Nakawala pa rin sila. At kakapakain ko lang sa kanila. Kaya mga gutom na gutom at uhaw ko mga ito. Yung dalawa, ayun sa taas. Dito, marunong na rin to. Bumabalik na. Yung isa natin dito. Pati yung bihag, hindi na rin siya umalis. Nandito na rin. Umuwi na siya rito. Kaya goods na goods. Yan, pumasok na. Pumasok na sila, kukulungin na natin yan. At hindi nila nilimliman yung itlog nila. Kaya papasukin natin yung mga yan. Pumasok yan, kulungin na natin. Hindi naglilimlim eh. At yung magkapares dyan, dito na rin umuwi. Baka dyan na rin yung mga itlog yan. Kaya hayaan na natin sila dyan. Kaya ako na siguro nakabukas to. Total naman, bumabalik na parehas. Mga alaga natin. Yan. Ito kagabi, binisita ko, wala rito itong dalawa na to. Yung barako niya. Wala siya, kaya ang gagawin natin, ang pa gagawin natin sa dalawa na to, magkapares na to. Ayan. Ito pala yung ano. Ito pala yung anak. Teka lang. Saan yung anak? Ito yung ina. Ah, yun, tama. Yung magpares na yun, yung hindi umuwi kagabi. Pero nung umaga, nakita ko na sila, dito na sila sa loob. Pero kagabi, di natulog dito. Pumasok na, kaya ikulong na natin to. Para malimliman nila ng maayos yung kanilang mga itlog. Kasi hindi naglilimlim. Nag-iisa na nga lang, ayaw palimliman ng maayos. Buti pa tong Dijon, nag-ampon. Uhaw yung mga alaga natin kasi sobrang init na talaga ngayon dito. Ay, yung isang picture natin, ayun, no? Diba? Marunong na rin siya bumalik-balik dito. Ay, nakatulan ito kagabi para sarhan kasi baka pasukin ng pusa. O hindi naman. Yung magpares natin yan. Yung nandito dito. Dito na rin umuwi. Yung mag-asawa. Yan silang dalawa. Yung sa ibabaw, yung bihag natin, hindi na umalis. At yung isang pichon.
Yun, meron na naman tayong itlog. Kukuhanin na siguro natin yan. Itlog ng mga manok natin. Meron na naman. Sobrang init na. Kaya nakakaawa yung mga alaga natin. Lalo na yung mga manok. Mamamatay lang tong mga ito. Kaya gaya nung nakaraang taon, marami tayong manok na namatay. Siguro mga tatlo. <laughs> Sobrang init. Sobrang init lang naman. Kaya namatay. Binuksan pala ni Kenneth to. Kasi kahapon eh, akala papasok yung bihag. Hindi naman pumasok. Kaya sarahan na natin ulit to. Okay. Ayan. Oh, ha? Ganda ng putsyon natin, oh. Ang laking kalapati. Homer na homer. Sasanay na rin yan dito. Sasanay-sanay na rin yung lipad-lipad. Kagaya ng mga yon. Dati naman eh, hindi sanay rito. Ngayon, mga sanay na sanay na. Oh, ha? Di ba? <laughs> Diretso kulungan. <laughs> Ang galing. Marunong na siya maglipad-lipad. Ang ganda ng mukha niya, oh. Ang ganda ng mukha niya. Ayan, hopefully, eto, dito na lang mangitlog sa loob. Maghanap na lang sila ng pwesto nila dyan. Hayaan na natin itong nakabukas. Total naman yung bihag natin eh marunong na bumalik dyan. Hindi na maalis. Kaya dyan na lang muna yan. Okay, magwawalis-walis lang ako rito saglit. At akyat na rin tayo at mainit na. Okay. Yun, napakain na natin sila. Pakainin na rin. Buksan na lang natin siguro ito. Ang bahagya. Para di na lang sila labas-pasok. Bisitahin ulit natin mamayang gabi kung nandiyan sila. Kasi kung lagi nakasara to, yung partner dito, hindi na napapakain yung kinakain nila. Okay. Pasilip natin, silipin. Diba? Malalaki na. Kaya, hayaan muna natin sila dyan. Ayan, hanggang dito na lang siguro ang ating video ngayong gabi. Gabi, umaga. Ingat-ingat na lang ang lahat at God bless us. Bye-bye.